Kung usapang two-stroke lang sa Pilipinas, siguradong kilala talaga to ng karamihan sa atin. Ito nga pala yung nabili ko na Yamaha R X T one three five.
In
Plano ko sana itong papugiin ulit. Bali, ito nga pala yung istorya kung paano ko nabili to si Project Brusko.
ko
Binenta nga pala to sa akin na isa kong follower. Gusto niya raw kasi makita yung pagbabago sa itsura nito. Pero dahil medyo malayo nga pala yung lugar niya dito sa amin, hindi ko nga pala napuntahan. Kaya binuko na nga lang pala to para maisakay dito sa L three.
kaya hal
Halos inabot na nga pala ng hating gabi tong driver dahil medyo matraffic talaga sa mga dinaanan niya. Kaya pagdating niya nga pala dito sa amin, nagtulong na lang kami sa pagbababa niyan. Medyo mabigat kasi talaga. Kaya kinabukasan nga pala, pinasok ko na nga pala to sa garahe para masimulan na rin natin. So ayun na nga, ipapakilala ko na nga pala sa inyo itong bagong project bike natin, Meet Project uh, Brusko. So ayan, kung napapansin nyo, madungis talaga yung itsura niya. Tapos may mga part talaga rito na unlimited kalawang, lalo dito sa harapan na banda. Tapos ayun, uh, tatry natin kung kaya natin papugiin to. Bale, Yamaha R X T nga pala to na one three five two stroke para medyo maiba naman. Subukan natin kung kaya to. Tara! Bale, napakarami na nga rin palang followers na nagre-request na sumubok daw ako mag-build nitong R X T one three five.
kahit
Kahit marami talagang naglabasan ng mga modelong motor, hindi talaga mawawala yung mga tutti lovers. Kaya noong may nag-offer nga pala sa akin ito na napabayaan yung itsura, hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik, kinausap ko na rin agad.
kaya
Madalas nga pala tong makikita natin noon na may sidecar dahil pampasada talaga yung itsura nito. Pero sikat din to sa pagiging maangas na itsura, pati na rin sa lakas ng makina. Kaya kahit sa mga karera, madalas nagiging suki itong R X T one three five.
lalo
Lalo na kapag tumining na yung tunog ng tambutso, napakasarap talaga sa tenga. Pero dahil mga lumang modelo na nga pala to, meron talaga tong negative side. Normal na kasi sa mga two-stroke yung pagiging mausok dahil ito talaga yung pinakabuhay nila. Kaya karamihan nga pala sa mga toda ngayon, pinagbawal na yung paggamit ng two-stroke dahil iwas polusyon. Mukhang mapapalaban din tayo dito dahil pahirapan na nga rin pala yung mga pyesa nito. First time ko lang din makahawak ng ganitong unit kaya medyo kakapain ko pa. Pero mukhang may pagkakapares din sila nung dating binuo natin na Kawasaki H D three kaya hindi naman to masyadong magpapahirap. Bale, iniisa-isa ko na nga rin pala tanggalin yung mga pyesa nito para malaman din natin kung ano yung mga kailangan palitan. Pero noong isang araw pa nga pala ako naghanap ng pyesa nito kaya kahit papano may mga ilan na tayong nabili. Pero yung mga natitirang kulang na pyesa, yun talaga yung mga holy grail dahil pahirapan talaga hanapin kahit sa online.
pero
Bale, naka yellow plate nga pala to si Project Brusko, ginawa siguro dating pangpasada.
bain
At mukhang ngayon lang mababaklas yung mga pyesang nakakabit dito simula nung nabili, kagaya nitong hand grip, tumigas na kasi sa sobrang tagal. At karamihan nga pala ng mga tornilyong nakakabit dito, mga bilog na.
al
Inaasahan ko na rin naman na ganito yung condition nito dahil nga may edad na rin. At sa ngayon nga pala, hindi ko pa rin napafinalize kung ano yung gagawin ko rito.
at
Parang kahit anong concept kasi gawin ko rito o kaya balik stock, siguradong pogi pa rin kalalabasan. Pero dahil nakikinig ako sa mga sinasabi ng followers ko, kung kayo masusunod, ano yung gusto nyong gawin natin dito.
pero
At habang unti-unti ko nga pala natatanggal yung mga piyesang nakakabit dito, unti-unti ko na rin nakikita yung condition niya sa loob.
at
Medyo marami-rami na yung kalawang nito, mukhang mapapalaban din tayo sa pagpipintura.
medyo kaya
Kaya kada ikot ko ng mga liyabe natin, dahan-dahan lang dahil isang pagkakamali, siguradong bilog ang mundo. Kaya nang naluwagan ko na nga Pala tong mga tornilyuan ng clamp, saka ako ginamitan ng impact dahil medyo mahaba kasi yan para hindi tayo abutin ng siyam-siyam.
kaya
Kaya nang natanggal ko na nga pala yung clamp, nahugot ko na nga rin pala yung handlebar. Sinunod ko na nga rin pala tanggalin tong mga tornilyo ng headlight. Plano ko na kasing hugutin tong buong harness. Halos kasing tigas na rin kasi ng kahoy yung wirings nito, mukhang ito pa yung stock niya dati. Kaya siguradong isa na to sa mga piyesang papalitan natin dito, yung buong harness. Bale, mga metal parts nga pala nito na pwede pang gamitin. Plano ko sana tong ipapowder coat. Kaya sa mga susunod na video natin, ipapakita ko sa inyo kung paano natin ibabalik yung dating kulay niya. Dahil nga lolo na nga pala tong R X T one three five na to, yung mga sakit nga pala nito halos nagdikita na, pahirapan na kasi hugutin. Pero dahil sanay na naman tayo sa mga ganitong klaseng senaryo, hindi pa pwedeng mas matigas siya sa atin. At ito na nga pala yung sabi sa hula, kusa na nga palang naputol tong tinatanggal natin na tornilyo sa loob. Buti na lang hindi sa mismong loob ng batalya, kung nagkataon, dagdag trabaho na naman. Kaya naman tanggalin yung mga ganyang klase ng problema, yun nga lang talaga kakain niya ng oras. Kaya nang natanggal ko na nga pala yung rear fender, nahugot ko na nga rin pala yung mga sakit dito sa likuran. Mukhang mahaba-habang episode din aabutin nito ni Project Brusko dahil marami talagang dapat gawin dito. Halos parang nababalutan kasi ng ashfall yung loob nito, lalo dito sa part ng batalya. Ito talaga ay napakasarap sa pakiramdam na gawa ng before and after, lalo kapag natapos na to. Pero siguradong mahaba-habang pagod at gastusan pa yung kailangan natin pagdaanan bago natin makita yung tunay na itsura nito. Kaya sa lahat na mag-aabang ng mga ilalabas natin na video dito kay Project Brusko, hindi ko bibiguin yung inaasahan nyo. Gagawin ko lahat na magagawa ko para kahit papano medyo malaki magbago sa itsura niya. At ito na nga pala yung unti-unting tumatambad sa atin na condition, medyo malalang trabaho talaga. Pero kahit papano hanggat kaya, gusto ko rin sanang mapabilis yung paggagawa rito. Marami rin kasi nabibitin dun sa mga nakaraang video natin. Pero dahil hindi lang naman pagpapapogi yung ginagawa natin dito, lahat ng galaw kasi natin naka-video, kaya hindi talaga kayang birahin ng isang gawaan lang. Magiging useless din kasi itong Project Bike series natin kung hindi nyo rin makikita yung pinagdaanan bago mabuo tong ginagawa natin. Kaya sa mga followers ko na madalas nabibitin, pasensya na kayo. At mabalik muna ulit tayo dito sa mga kinakalas natin na pyesa. Bali nabilugan nga pala ako ng tornilyuhan dito sa airbox. Kaya nilagyan ko muna ng gatla sa gitna para kahit papano mapihit natin ang flat screw. Natanggal ko na nga rin pala tong lagayan ng tuti, itong kulay puti, hinugot ko na nga rin pala yung hose niya. Tapos sunod ko nga palang binaklas itong airbox naman, natanggal ko na rin kasi kanina yung tornilyong bumilog. Shoutout na nga rin pala sa mga tropa natin na masipag mag-deliver ng mga parcel para hindi tayo mapending sa pagbubuo. At ito na nga pala yung mga nabaklas natin na pyesa, marami pa yan sa mga susunod na video.
So ito nga pala yung tumambad sa atin pagkatapos natin mabaklas yung mga side cover, gas tank. So ayan, nakikita nyo sobrang dungis talaga. Napakaraming ano, alikabok na namo, pero dito naman sa makina halos wala naman talaga siya katagas-tagas except dito kasi uh, ito yung part nitong engine sprocket. So siguro bubuksan natin to bukas or sa mga susunod na araw dahil medyo hinapon na tayo. Kaya Hindi inabot ng oras. Then ayun nga pala, sa mga seller nga pala nito, dahil hindi pa rin natin nakukumpleto yung mga pyesa nito, message nyo lang ako baka sakaling mapagkasunduan natin para tuloy-tuloy na yung pagsasalpak natin ng pyesa rito sa mga susunod na araw. Then ayun nga, bago nga pala natin tapusin tong video na to, konting update lang para dun sa ipapamana natin na Suzuki SkyDrive one two five. Napaka-basic lang na kailangan nyo gawin. Check nyo lang dito sa baba kung paano. Right? So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat naka-register kayo para magkaroon nga kayo ng chance na mapamana ng SkyDrive natin for free. So mag-register lang kayo dito tapos ilapag nyo lang sa baba yung S S. So ito, basic details lang na may ilalagay mo rito. Lagay mo lang yung username mo, password, tsaka confirm password. So kapag may account ka na nga, punta ka naman dito sa login. So ito na yung makikita mong homepage nitong P H Rush. Kung naghahanap ka lang naman ng paglilibangan at gusto mo marami kang pwedeng laruin, ayan yung mga laro na meron dito. May Super Ace, Sweet Bonanza, Golden Empire, Mine Showdown, Super Ace Deluxe. So ipapakita ko sa inyo itong Super Ace. Uh, subok tayo dito magbet.
So ito na nga yung Super Ace, napakadali lang naman tumaya rito. Pipili lang kayo kung magkano yung gusto nyo itaya. Pwedeng eighty, ten piso, twenty piso, two. Pero tayo, subok tayo ng kahit na one hundred pesos. Tapos pwede mo siyang i-auto spin and pwede rin mag-manual. So para mabilisan lang ang gagawin natin, i-auto spin na lang natin, pindutin lang natin to. So sa ngayon nga pala, meron tayong nasa eleven K out. Check natin kung uh, papaldo tayo ngayong araw. Ayan na. eighty agad. Isandaan agad. So ganun lang, mag-aantay kayo. sampung piso. Ayan na. Ayan na, ayan na. two eight agad. So ganun lang, napakabilis. Ayan na agad yung pinanalo natin. Umabot agad tayo ng nasa two thousand eight hundred pesos. So ganun lang, tuloy-tuloy lang yan. Bahala na kayo. six hundred. Ayan. Uh, check natin kung meron pang dadagdag sa panalo natin. sampung piso uli. Ayan, four hundred ten. four fifty. So ganun kabilis kapag nakaturbo kayo. Pwede rin kayo mag-manual tsaka auto spin.
So ayun, nag-stop na nga pala tayo maglaro. Yung kaninang pondo natin na eleven K lang, umabot na ng fourteen K. So okay na to, meron na tayong pambayad ng kuryente. Tapos ayun, sa mga nag-register nga pala dito, ilapag nyo lang dito sa baba yung S S nyo, katunayan na nakapag-reg na kayo. Tapos abang lang kayo this coming December twenty-nine, malay nyo kayo yung napakabuenas na maging amo ni Project Tagtag, right?